Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Police General na sangkot umano sa six point seven billion drug haul sumuko na sa mga otoridad. Kampanya para sa Elections twenty twenty-five opisyal nang nagsimula, Oplan Baklas pinangunahan ng COMELEC. Kahandaan at pagpapalakas sa kakayahan at sa depensa, tiniyak ng Philippine Air Force.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko na sa mga otoridad si Police Lieutenant General Benjamin Santos Junior, isa sa mga akusado at inisyuhan ng arrest warrant dahil sa pagkakasangkot sa umano'y stage operation ng six point seven billion pesos na drug haul sa Maynila noong twenty twenty-two, ayon sa Philippine National Police o P N P nitong Martes. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, four forty-eight kaninang umaga, sumuko si Santos sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Batay sa release order ng Regional Trial Court, Manila Branch forty-four, kusang loob na sumuko si Santos at naglagak ng two hundred thousand pesos na piyansa. Matapos magpiyansa, pinalaya si Santos mula sa kustodiya ng C I D G bandang nine twelve A M ngayong araw. Nauna nang nagpadala ng surrender feelers ang abogado ni Santos sa C I D G at inabangan siya ng mga otoridad sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one bago ang pagsuko. Opisyal nang nagsimula ngayong Pebrero onse, dos mil twenty-five ang panahon ng kampanya para sa mga kandidato sa Senado at party list para sa nalalapit na national and local elections. Tatagal ito hanggang Mayo ten, dos mil twenty-five, kasabay ng pagsisimula ng kampanya sa buong bansa, pinangunahan ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang Oplan Baklas sa Tondo, Maynila upang alisin ang mga iligal na campaign materials, kabilang sa ipinagbabawal ang poster at tarpaulins na lumalampas sa two by three feet, pati na rin ang campaign materials sa hindi itinalagang common posters areas. Paalala ng COMELEC, ipinagbabawal ang pangangampanya sa Abril labing-siyete hanggang labing-walo, kasabay ng mahal na araw. Sinadya ni Philippine Air Force P A F Commanding General Lieutenant General Arthur M. Cordura sa Irwin Andrews Air Base o E A A B at Western Mindanao Command WestMinCom para ipagdiwang ang ikalabing apat na anibersaryo ng Tactical Operations Wing Western Mindanao o T O W W E S T M I N sa Zamboanga City. Dito binigyan diin niya ang kahalagahan ng focus o force readiness, operational effectiveness, capability enhancement, unified efforts at service excellence P A F Framework para sa mga mas epektibong operasyon. Samantala, nag-inspeksyon rin si Cordura sa Sanga-Sanga, Bongao, Tawi-Tawi at Ilom Air Station sa nabanggit na lugar upang suriin ang mga pasilidad at tiyakin ang kahandaan ng, ng P A F sa rehiyon. Dagdag pa ng C G na ang kanyang pagbisita ay nagpapakita ng malaking papel sa, ng Air Force sa pambansang seguridad at ang patuloy nitong dedikasyon sa kapayapaan at depensa sa kanlurang Mindanao. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.